Okay lang bang bumili ng ex-taxi na kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron lang sa akin naibigay na question ano, at yun nga daw, okay bang bumili ng ex-taxi, no? Ah, ang ano niya is nasa three hundred kilometers na daw yung kotse at okay ba siyang bilhin? Well, ito ah, kung first time car owner ka or new driver ka, hindi ko ire-recommend sa iyo na bumili ng ganyang sasakyan. Okay, sabihin na nating bugbog na yan, no? Kung nasa three hundred thousand kilometers na yan, lalo na kung city driving na three hundred thousand kilometers, kung iaano ko yan sa private car, ha, posibleng nasa four hundred to five hundred thousand na talaga yung tinakbo niyan. So, kung ang question is okay, no. Ka-, yun nga, eh, actually, naipost ko to at y-, ang mga nabasa ko nga doon, eh, sinabi nila, eh, para kang bumili ng martilyo na pinukpok mo sa ulo mo. At kung bibili ka nito, siguraduhin mong bumili ka ng isang box ng paracetamol. <laughs> Or ihanda mo yung sarili mo na matulog sa kalsada. Well, that's true naman, ano. Ah, dahil nga bugbog na nga talaga yung sasakyan na ganito, eh, mas okay na bumili ka na lang talaga nung mas ano pa, mas batang sasakyan. Kasi expect mo na na magkakaroon siya ng problema. Pero kung gustong-gusto mo talaga to, ito yung pinaka-tip ko sa inyo, no? Um, kumbaga, kung sabihin na natin fifty thousand mong mabili, maghanda ka ng another fifty thousand, no? Para in case na magka-problema, eh, maaayos mo yung sasakyan. So yun yung pinaka-suggestion ko sa inyo. Kumbaga, paghandaan mo na na posibleng magkaroon ng problema yan. And as much as possible sana, kung ano, kayo mismo yung gagawa. Kasi ito ah, bawat, pwede, posibleng every change oil mo, may makikita kang problema, at ang problema niyan kung sa iba mo pinagagawa, baka talunin ka sa labor. Kasi syempre, ah, matanda na yung kotse, meron at merong bumibigay ng mga pyesa yan, at kada pyesang bumibigay niyan, pera yan. <laughs> Kailangan mo ng pera, kahit nga ikaw ang, ikaw pa ang labor niyan, yung parts niyan, bibilhin mo pa rin. Hindi naman libre yon. So, kung ideal, pwede to sa mga mekaniko. Okay lang, kasi sila naman yung labor at marunong sila talagang gumawa ng kotse. Pero dun sa mga first time car owner, especially kung ibabalak mong gagamitin mo siya sa work, like, uh, or panghatid sa mga bata sa uh, school, nako, wag na. Kasi baka mamaya may isang araw na hindi mag-start yung sasakyan, may isang araw na may kumakalog na sa sasakyan. Eh, ang tanong dun is, okay ka lang bang hindi pumasok sa trabaho? O okay ka bang malate? O yung mga hinahatid mo, eh, okay bang malate? Kaya, ah, hindi ko to ire-recommend dun sa mga new car owner. O sabihin na natin kung ito lang yung sasakyan ninyo. Dahil nga sa taas ng milyahe niyan, expect mo na na merong magiging problema yan, no? Although, oh, pwedeng makaswerte ka ng walang magiging problema ng isang taon, pero Wag mong i-expect yon. Ang expect mo, magkakaroon ng problema dahil nga three hundred thousand kilometers na yung tinakbo eh. So, ah, para sa akin na, ah, maganda tong project car, pero hindi ito maganda para sa mga new car owner na especially yung mga kulang, wala, kung wala naman kayong mga tools sa pagpapagawa ng paggawa ng kotse, eh, puro gastos to. Okay? So yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.